Hello, mga Lods, andito na naman po tayo. Shout out sa mga ka-Ilocano natin dyan. Ano pong tawag sa inyo dito? Anong mga ganitong halaman? Gulay. Sa Ilocano po nito ay baeg. Ewan ko lang po sa Katagalugan kung anong tawag nito. Pero sa Manila, pagkakaalam ko nito, alukon. Ito po, fresh na fresh po. Galing po sa puno. Oh, nabubuhay lang po tayo kahit dito-dito lang sa tabi. Oh, ayan. Oh, shout out sa inyo. Sarap, ah. Tamis. Alukon po, alukon. Baeg po sa Ilocano. Masarap po ito sa inihaw na tilapia. Ito po, mag-comment po kayo. Ganito po yung bulaklak niya. Alukon po sa Tagalog. Sa Ilocano, baeg. I love you all. Ewan ko sa Kabisayan o sa Mindanao kung anong tawag dito. Mag-comment lang po sa nakakaalam nito. Sarap. Sarap. Yum, yum, yum. Oh.
Mga partner, ah. Yan nga, oh, yan. Yan. Ayan. <laughs> Yes, yes. Oh, yummy, George.
I love you.
I love you.